Good day, kakusina! Buongiorno! Today ay magluluto po ako ng nilaras na mais. Sa amin sa Mindoro, ang tawag ng lutong ito ay nilaras na mais. Sa inyo kakusina, ano po ang tawag dito? Siyempre, kakailanganin lamang po natin dito ay mais. At hiniwa lamang po natin ang mais o nilaras, ganyan lang po kakusina. Tapos, gigisahin po natin itong ating mais. Naglagay po ako ng cooking oil, tapos uunahin natin ang mais kasi gagamit po ako dito ng garlic powder at onion powder na madali pong masunog. So ayan, gisa-gisahin lang natin siya kakusina. At dito kakusina, ang ginamit ko pong sabaw ay yung pinaglagaan ko po ng mais para naman mas mabango at saka lasang-lasa po talaga yung flavor ng ating mais. Ayan, kumukulo na siya kakusina, kaya i-add na po natin yung ating pong pork sausage. Ito pong pork sausage natin ay ready na nakabalot, kaya po pakonti-konti ko pong nilalagay para lang magkaroon ng lasa itong ating nilaras na mais. Ayan, tapos nag-add lang din po ako dito ng miswa kakusina. At pagkatapos po ay pumuti po tayo ng dahon ng sili sa ating maliliit na paso. Ayan, di ba kapag may itinanim ay may aanihin kakusina, meron na tayong konting panglahok. Amoy na amoy ko na yung sili, ang bango-bango. At ayan kakusina, luto na itong ating nilaras. Kaya oras na para ilagay itong ating nilagang mais na lalong magpapasarap dito sa ating niluluto. Ayan. Pwede na tayong kumain kakusina. Amoy na amoy ko na yung dahon ng sili at saka yung amoy ng sweet corn. Ayan. Thank you for always watching kakusina. Please don't forget naman to like and share our videos. Ciao!